Ano, gulog tayo?
Yung beach. Ito yan sa Al Hudaila. Yan si Poki. Si Piggy. Ayan. Ayan. Yan si Piggy Nurse.
Hindi pwedeng mas, hindi pwedeng
Ayan kami tatlo. Ayan. Mm.
seashell swim.
Nagmarites lang kami dito.
Eh, ba't nakalagay dito, no pets allowed?
Hindi, dito siguro. Pero sa ibang area, meron doong pwede. Dito sa looban, wala. Dapat mag-ano din sila ng fishing area, no?
Yung bato na yan, pwedeng lakarin?
Oo.
Yung bato.
Oo, meron niyang ano, pwede. Ayan, si Piggy Nurse naglalakad.
Eh kayo, nakatsinelas kayo eh.
Okay lang yan. Galaw, gusto mong lumulusong.
Hindi ah. Sunod na.
Kaya nga. Siguraduhin mo lang yung pagpanik mo sa sasakyan, ha? Batukan talaga kita. Ah, di ba?
Pagka gagamit ka ng mga ganon, magbabayad ka.
Wala, oy. Iwan lang yung Emirates I D mo.
Ah, ganon?
Mm. Oh, di ba? Si Pokwang, oh. Yan si Pokwang.
Sunog ang mukha.
Mm. Bye-bye. Like and share. Oh, si Piggy Nurse, oh. Yan, si Piggy Nurse. Nainitan. Ayan, oh, si Piggy Nurse.
Init. Sunog ang mukha ko.
Kaya nga. Si Pokwang, oh, na-enjoy sa pag, ano doon.
Eh, mainit.
Init ng loob. Masarap dito mag ano yun, no? Kaya lang, mahal din. Pagkape-kape.
Grabe si Kuya, pumunta lang sa Al Hudayrat para maglinis.
Hindi. Ayaw naman niyang maligo. Di mag ano na lang.
Ligo pa more. Si Joe nasaan na?
Naghuhugas.
Buti pa si Kuya. Terno din yung ano niya, basahan, oh, di ba?
Kasi nga yung asa
Oh, sosyal.
yung asawa niya, niya, anak niya, naliligo.
Kaya nga, ang galing.
Di, habang naliligo, siya naman.
Dito kasi may tubig eh. Manguha ka lang, mamunas ka na.
Pwede ka nga mag-shower, ang sarap nga eh.
Mm.
Pwede ka mag-shower.
Pwede kang mag-shower dito.
Shower.
Tapos na ako naglinis.
Oh, ang galing no, pwede ka mag-shower.
May, siya, may ano doon, te. Meron diyang ano, meron hala.